So what's up mga kaunlad? For today's vlog, for today's episode, ayan, <laughs> ano pa ako, medyo shaky pa ako at nanginginig pa itong kamay ko. Anyways, ayan, rekta na tayo, wala nang intro-intro sa topic, ano? To summarize this video, ang gusto kong ipahatid sa video na ito, do your passion and hobbies. Ano bang ibig sabihin nito? Uh, Kuya Prince, ibig ba sabihin nito, ilalaan mo na lang yung buhay mo sa puro passion and hobbies? Hindi po, mga kaunlad. So, kamusta kayo? This is Prince Ocfemia, nagpapakatotoo dito sa video na ito. This is my real talk video, ano, sa uh, episode na to, Day five, thirty Days, thirty Vlogs Challenge. Now, bakit ko sinabing do your passion and hobbies? Alam nyo itong buhay natin, no? Bigay ito ng Diyos. Totoo. Ang plano ng Diyos, gusto niya mapabuti tayo. Totoo, di ba? Now, may mga nagtatanong sa akin, lalo na yung mga nakakilala sa akin, sa ministry namin, bakit raw hindi na ako nakikita, no? Kumakanta as gospel choir. Well, gusto ko magpaka-honest sa inyo, ano? Without, uh, sabihin natin, may kinikip pa ako na privacy, but gusto ko magpaka-honest sa inyo, sa lahat na nanonood, especially sa mga nakakakilala sa akin. Nag-uudyok sa akin, bumalik na raw ako, no, sa E S G M M. Gusto ko lang linawin, ano, di po ako galit, okay? Gusto ko lang linawin kasi hindi naman sa rinding-rindi na yung tenga ko, gasgas na yung tenga ko sa mga naririnig ko na sa, sabi sa akin, bumalik ka na sa E S G M M, mag-training ka na. Hindi naman sa ganon, ano? Ako napapagpasensyaan ko na rin kasi hindi naman nila alam yung kwento ng buhay ko talaga eh. At yung laman ng puso't isip ko eh. Kaya hindi ko rin sila masisi kung bakit gano'n na lang yung pag-encourage nila sa akin na bumalik. Well, lilinawin ko, ano, sa inyo. Kayo na nakikinig ngayon na ini-encourage pa rin ako na bumalik, kinukulit ako na bumalik sa E S G M M, lilinawin ko sa inyo, no? Hindi ako yung tipo ng tao na madali mo lang didiktahan. Hindi po ako ganon. May sarili akong prinsipyo, pinaniniwalaan. Well, nire-respeto ko ano man yung paniniwala ninyo. Ganito lang yan eh. Ano? To make it simple, mga kaunlad. Teka, nakakasilaw na dito. Sandali. Adjust tayo. Ayan. To make it simple, ano? Sa lahat na nakikinig ngayon, Nanginginig talaga kamay ko. Siguro gutom na to. Alam nyo ako kasi, although naniniwala ako sa Diyos, totoong may Diyos, no? Although nasa ministry tayo, hindi naman ito nangangahulugan na yung buhay natin nakasentro lang, nakabase lang lagi sa spirituality. Parang ganito yan eh. Anong purpose ng doktor? 'Di ba? Para mag-advise sa atin ng mga dapat natin gawin. Ginagamit sila ng Diyos, instrumento para gabayan tayo sa pangkalusugan natin. Now, itong disadvantage, minsan may mga tao na masyadong relihiyoso, sorry kung may matamaan, but magpapakaprangka ako sa mga oras nito. May mga tao masyadong relihiyoso, idinadaan na lang lahat sa espiritualidad, sa mga religious beliefs, chuchunen. I'm not against to that. But, sa buhay natin, minsan, hindi lang, for example, may nagkasakit. Hindi ko lang kinoconsider yung spiritual aspect, kinoconsider, kinoconsider ko rin yung medical aspect. Both yan, balance yan. Parang ganon din yun. May mga nagsasabi sa akin, paano kung plano na ni Lord yan para sa'yo? Ano calling ka dyan? Chu, chu, chu. Mga ganon. Well, alam nyo, hindi ako against, no? Kung calling ko talaga doon, someday, maybe someday, si Lord gagawa ng paraan. Pero hindi sa paraan for me na para napipilitan ako na pumunta doon. Why? Because na-realize ko nitong mga nakaraang taon, nitong mga nakaraang buwan, this is not my passion and hobbies. Hindi ko nakikita doon. I am not against the members of E S G M M, no? Wala po akong sama ng loob sa kanila. Wala akong problema sa kanila. Ito lang talaga yung dahilan. Hindi ko passion and hobbies sa music. Hindi ko nakikita yung passion and purpose ko doon. Maring sa ibang paraan, magagawa akong paglingkuran ang Panginoon, ang Diyos. Pero hindi lang sa paraan na ganun. Well, magpakatotoo tayo mga kaunlad, no? Sa mga nakikinig ngayon, ang miyembro ng ministry namin, magpakatotoo tayo, hindi lang naman sa paglilingkod sa church umiikot, hindi lang naman doon yung paglilingkod sa Diyos. Ang daming paraan para paglingkuran mo ang Diyos. Hindi lang sa pag-awit, hindi lang sa pagpipreach, maraming paraan. Okay? So, ayoko, kung babalik man ako, ito, real talk na tayo dito ah. Real talk tayo dito sa part na to. Real talk talaga. Kung babalik man ako sa E S G M M, hindi yung dulot ng pamimilit sa akin. Kung babalik man ako someday, yun ay dahil desisyon ko na, sarili ko na.
Okay? Hindi sa inaharang ko kung ano man plano ng Diyos, no. Kasi kung kalooban talaga ng Diyos, siya mismo, gagawa siya ng paraan para baguhin yung isip ko para mag-audition ako ulit doon. So mga kaunlad, yan, napahaba na tayo. <laughs> Dapat five minutes lang to. Anyways, yun, sana nalinawan kayo. Sana marami kayo natutunan sa akin for today's episode. And sana pagpalain kayo lalo ng Panginoong Diyos. Magkita-kita po tayo sa mga susunod ko pang videos. Goodbye. God bless. Peace be with you.